Ito mga idol, makinig kayong mabuti, no? Meron na naman akong napanood sa video. Isang babae na nagsabi, kasi marami kasing nagko-comment sa kanila, na pinipira lang daw nila ang salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia dito sa social media. Para sa akin mga idol, ay parang totoo nga naman na pinipira lang natin ang salita ng Diyos dito sa social media. Isipin mo man naman, magbabasa tayo ng Biblia dito sa social media na alam naman natin ang social media ay kumikita once na mamonetize tayo. Tapos ipopost natin sa ating Facebook page at sa YouTube. So anong ibig sabihin po natin yan? Diba? So ibig sabihin, pinipira natin ang salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Tapos magdadasal pa tayo sa social media. Minsan ganun-ganun pa natin yung ano natin. Ay mali po mga idol. Pwera lang sana kung hindi kumikita ang social media. Diba? Eh kumikita po mga idol eh. Oh. Yun po totoo, kumikita po. Tapos, dito, kahit anong ginagawa natin, ipopost natin. Tulad nito, para magkakaroon tayo ng engagement, followers, dito sa Facebook or sa YouTube subscriber para mamonetize at kumikita. So, ibig sabihin, ginagamit lang po natin ang salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Pero ako mga idol, hindi po ako nagbabasa ng Biblia dito sa social media. Pinahiwatig ko lang po. Hindi po ako magbabasa talaga at hindi po ako nagpo-post sa social media na nagpapasalamat po ako para sabihin lang na ako ay maka-Diyos. Hindi po mga idol. Wala po tayong pagkakaiba sa nakasulat sa Biblia na mga hintil sa sinagoga. Saka sila magsamba pag may taong nakakita sa kanila. Mga idol, ang totoo pong pagsamba ay hindi sa social media. Tama nga yung iba na nagko-comment dyan na kung magpaano tayo, mag magsangyaw tayo or mag-ano tayo sa salita ng Diyos, wag sa social media. Doon sa simbahan or ikalat natin na walang social media. Okay lang yun may social media. Basta hindi tayo ang nagpo-post dyan sa sarili nating account. Halimbawa ako, nagsasalita ako tungkol sa Diyos. Halimbawa lang ha. Tapos bibidyohan ako. Tapos ipopost nila sa kanilang account. Oh. Okay lang yun, sa kanila yun eh. Pero kung sarili kong account na ipopost ko, ay meron akong interest na kung gustong kumita sa social media. Kaya nito. Kaya wag po tayong magalit. Magsinabihan po tayo na Kinakalakal natin ang salita ng Diyos sa social media. Totoo naman po. Yun po ang totoo. At marami po na yan ngayon nagsilabasan. Di ba? Meron pa nga mga may mga ranggo dyan eh. Stop, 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 sandali lang. Babasahin ko muna nakasulat sa Biblia. Ang linaw-linaw na sinulat sa Biblia, huwag mong dalhin ang pangalan ng Panginoon sa walang kabuluhang bagay. Eh, wala naman talagang kabuluhan mga idol na ating ginagawa. Nagbabasa tayo ng Biblia sa social media, sa sarili nating account, ipupost natin. Para saan? Para interest tayo na kumikita tayo ng pera. Para sa engagements, follower, or subscriber sa YouTube. Isa pong kamalian mga idol. Yun po ang totoo. Kinakalakal lang po talaga ang salita ng Diyos dito sa social media. Kaya wag po natin gawin yan. Paalala lang kung tayo ay totoong nakaunawa. Huwag po tayo maging gago at tanga. Mga idol, ulitin ko, ang pagtawag ng gago or tanga ay hindi po mura yan. Nasa Biblia po yan at meron pong kanta niyan.